At so yun mga bossing, so for this video naman natin is about S-Blue pipe. So itong nakikita nyong mga pipe na kulay blue, ito yung tinatawag natin na S-Blue. So ito yung ginagamit natin para sa ating mga water line or yung linya ng ating mga tubig, ating mga gripo, C R at kung saan saan pa. So bali ang episode natin na to mga bossing, ah, ituturo ko lang sa inyo yung papanong uh, tamang pagjo-joint or pagdidikit nitong ating mga S-Blue. Kasi alam nyo mga bossing, na marami akong nakikita na kapag uh, gumagawa sila or nagdudugsong ng mga joint, mga fittings, tapos yung ating mga tubo, nililiha nila, ginagamitan nila ng liha. So ito mga bossing, uh, which is uh, mali, hindi dapat natin ginagawa na nililiha itong ating mga S-Blue. So kasi yung iba na nakasanayan nila, nililiha muna itong dulo, lilihahin nila yan, and then itong loob ng ating mga fittings, lilihahin nila yan. So ang purpose daw nila is para dumikit ng mabuti. Pero ang hindi nila alam, yun ay mali mga bossing. Kasi alam nyo kung bakit? Once na niliha natin itong ating mga dulo, yung mga dugsungan ng ating mga joint at ng ating mga fittings, eh maaari ang mag-cause ng leak. Kasi bakit mga bossing? Pwede nang lumuwag. Ito, pag uh, nasobrahan sa liha yan, napudpud na ng todo, ang nangyayari, luluwag na siya, no? So pag uh, kinabit natin, ando na. Doon na mag-uumpisa yung leakage niya kasi nga maluwag na siya, no? So hindi nakakayanin ng solvent yung uh, maluwang na ano no, na joint natin. So kaya minsan, tapos pag malakas yung pressure ng tubig, bumabaklas yan. So ang gagawin nyo lang mga bossing, napakasimple lang. Huwag nyong lilihahin, linisin nyo lang mabuti, linis lang, matanggalin nyo yung mga dumi-dumi. And then halimbawa may pinutol kayo, boss, pag yung mga ito, katulad dito, pinagputulan. Ito lang lilinisin yung mabuti. Tatanggalin yung mabuti, yung mga excess na, ayun no, yung mga pinagputulan, pinaglagarian. Yan, lilinisin yung mabuti. Punasan nyo ng basahang malinis. And then kapag okay na, ito nga fittings natin, linisin nyo rin. Tapos, lagyan natin ng solvent. Wala na tayong lihang gagawin. So dahil meron tayong solvent, ayan. Ito itong solvent na to, ito talaga yung ginamit, ginawa ito para talaga pandikit ng ating mga S-Blue. So para hindi na tayo magliha. Okay? Lagyan lang natin ng uh, solvent yung both side. Yung, uh, yung fittings natin and then yung ating pipe. Okay? And then, uh, pagpapasok natin, medyo i-twist nyo ng konti. Yan.
Tapos isasagad nyo dun. Isasagad nyo dapat sa loob. Yan. Tapos kung gusto nyo, daliriin nyo yung pinaka excess na solvent. O, yan. Okay na yan. Alam nyo kasi mga boss, itong solvent na to, tinutunaw niyan itong ating P V C. So both side yung ating fittings at itong tubo, tinutunaw niyan para magdikit. Okay? Mga bossing, oh, kita nyo to, napakatigas na. Hindi nyo basta-basta mabubuno to. So pag gaga-, gagamit kayo ng mga S-Blue, syempre solvent, kailangan natin ng curing time. So kinakailangan natin patuyuin to within kahit mga eight hours lang. Mga boss, pwede na yon. Halimbawa, malakas yung pressure, ah, malakas yung pressure ng tubig sa inyo, sa lugar ninyo, siguro magdamag bago nyo gamitin yung ating mga pipe para makasecure tayo na hindi siya bibitaw. Okay? So alam nyo, pero itong mga S-Blue, actually hindi na uso mga boss to. So ito, kaya tayo gumamit ng S-Blue dito. This is, uh, for a temporary, no? So pansamantala lang yung ating water line na gaga-, gagawin dito. So in the future, babaklasin din natin yan, no? So kaya nga S-Blue lang ginamit natin. So mas pinakamaganda, the best ngayon is P P R pipe. So mga bossing, ah, ito na yung uso ngayon, P P R pipe. So pero dun sa mga mag-i-install ng mga P P R pipe, kinakailangan meron kayong fusion machine. So para makapag-install kayo nito, dahil wala itong ginagamit na mga solvent or any pandikit, ito ay tinutunaw gamit yung ating fusion machine. So pwede kayong bumili ng fusion machine. So ngayon, kung wala kayong fusion machine, hindi kayo basta-basta pwede rin makapaglinya ng water ng, ah, P P R pipe. So S-Blue kayo magtsatsaga. Dahil dito sa S-Blue, wala kayong tools na kinakailangan gamitin. Lagaring bakal, lagaring kahoy, okay na. Tapos metro, katalo na yun mga bossing, no? Dahil ito is manually ginagawa, mano-mano, walang any tools na gagamitin dito. So yan mga bossing, yung aking tips. Basta tandaan nyo lang, basta pag, uh, sa S-Blue, pagdating dito sa S-Blue, basta pag mag-, mag-shoot kayo or uh, magdudugsong kayo ng ating mga tubo to fittings, itutuwist nyo ng konti yan. Pag suksok nyo, medyo papaikutin nyo ng konti. Tapos, let it dry hanggang, uh, pwede nang gamitin.